Naggutuk ang Angel Salazar Memorial General Hospital sa mga nabiktima nga pasahero kang Ceres Bus Liner nga nahulog sa tulay sa banwa kang Patnongon. Halos tanan nga pasahero nakaagum kang mga kapilasan sa andang kalawasan. Pira ka mga nabiktima ang ginpang-X-ray kon bala may mga bari sa andang kalawasan. May mga nagbulig man sa mga pasahero nga may sarakyan nga nagdara sa hospital.
So, pag-abot namon to, rugto run ang Ceres bus, natumba run, no? Kag ang mga pasyente, dyan pa. So, insigida, nag-aksyon ang Patnongon Police, kag ang iban nga mga on-site bala nga mga sarakyan to. Kag ginkun-an namon nga kung pwede, dar-un anay ang mga pasyente, kay mas importante kaysa sa hulaton pa natun ang ambulansya. So, ako gani ang nadara ko, nagabusong pa, taga-Hamtic, no? Kag may bata tana nga ginakungkung. So, tapos ang iban nga gindara kang Patnongon Police, bari ang mga lima nanda, tapos may mga head injuries, no? Ang iban taga-Bugasong, iban taga-Sebaste, ang iban taga-Barbaza, sari-sari nga mga lugar. Pero ang pinakaimportante sa tanan, nga ang kuon nanda, madasig kuno ang dalagan kang bus. Tapos, imbis nga nagdiretso sa barandilya kang bridge, rugto tana nagdiretso sa idalom gid, wara mag-agi sa barandilya kang bridge ang bus, kundi nagdiretso gid, so naglumpat gid to sa kuan, sa bangin.
Suno sa imbestigasyon kang kapulisan, naduraan kang kontrol ang driver sa anang preno kabangdanan dumiretso, nag-awas sa kurbadahun kang dalanun. Nag-abot man ang pamunuan kang Ceres Liner sa ospital para mag-asikaso kang mga kinahanglanun kang mga pasahero. Para sa Coop Patrol, Peter Saldivar.